Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko na po agad kayo makapag-English kung saan ay kahit pa po kayo baguhan pa lamang ay marami na po agad kayong magagawang English sentences. Tapos yung malupit pa. Okay po? So, umpisa na po natin. Bali yung mga English sentences na sinasabi ko na magagawa nyo po ay may ganitong ibinibigay na ideya. Para masabi mo sa English na ito ang rason kaya hindi nangyari ang isang sitwasyon. So, pag sinabi nyo po yung leksyon natin ngayon, pag nakabuo na po kayo ng English sentence mula dito sa ating leksyon, ito po yung ideyang maibibigay nyo sa inyong kausap. Okay po? So, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Gusto ko na magamit iyon, pero yun ay hindi gagana ng maayos. Kapag in English po natin yan, gusto ko na, I want to. Magamit iyon, use it. Yung pero, but. Tapos yung yun ay hindi gagana ng maayos, it wouldn't work properly. Pagsamasamahin lang po natin yung mga English na salita. I want to use it, but it wouldn't work properly. So, nakabuo na po agad tayo ng malupit na English sentence. Okay? Ngayon, kung gusto nyo ay ibang ideya naman, meron pa tayo ditong iba pang pagpipilian. Okay? Subukan po natin itong yun ay hindi ligtas. Subukan po natin. Gusto ko na magamit iyon, pero yun ay hindi ligtas. I want to use it, but it wouldn't be safe. Okay? So, ganyan kadali. Okay? So, kayo na lang po mamili kung alin ang gusto nyo po dito na rason. Okay? Tapos, kung ayaw nyo gamitin po itong salitang ko bilang I, itong mo, pwede nyo pong gamitin bilang you. Okay? Halimbawa, gusto mo na magamit iyon, pero yun ay hindi maaaring gamitin. Okay? Pag in English po natin yon, you want to use it, but It wouldn't be allowed. Okay? Para sa yun ay hindi maaaring gamitin. So, ganyan lang po kadali. At makakapag-English na po agad kayo kahit pa po kayo ay baguhan pa lamang. At kung mapapansin nyo, ito po ay gamit na gamit. Okay? At natutunan nyo na po agad. Okay? Ngayon, meron pa akong gustong ibigay na ideya sa inyo. Kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng salitang wouldn't. Okay? Itong wouldn't. Na kung mapapansin nyo dito sa Tagalog natin, wala talaga dito yung eksaktong salita para sa salitang wouldn't, yung eksaktong Tagalog ng wouldn't, yun po ang ibig kong sabihin. Okay? Ito pong wouldn't, siya po yung tagabigay ng ideya na ang ating sinasabing English sentence o yung ating nagawang English sentence na sasabihin natin sa ating kausap ay isa lamang na imahinasyon. Okay? Paliwanag ko po kung bakit isa lamang imahinasyon. Kasi po, hindi po naging totoo yung inyong paggamit noong bagay na iyon na ating pinag-usapan. Di ba? Hindi po natin nagawang magamit yung bagay na iyon. Kasi nga po, meron tayong rason. Okay? So, dito sa loob ng rason na ito, nandyan yung wouldn't, kung mapapansin nyo. Yung wouldn't na yan, yan ang tumutulong para masabi natin sa English, kung ang tagapakinig po natin ay Amerikano, na ang ibinibigay nating sitwasyon ay isang unreal situation, hindi makatotohanang sitwasyon. Kasi nga po, hindi po nagkatotoo yung paggamit natin dun sa bagay na iyon. Okay? At yung wouldn't po dito ay ginagamit natin bilang tagabigay ng rason para hindi magkatotoo yung sitwasyon natin sa paggamit nitong bagay na ito. Okay? So, yan ang tulong ng wouldn't. Kaya pag kayo ay nakabasa ng wouldn't, isipin nyo na rin po yung ganitong ideya. Lalong-lalo na na pag sinamahan pa natin nitong salitang but. Kasi itong but, tapos sinundan po natin itong may wouldn't, yan na po ay senyales na maaaring nagbibigay na po tayo ng rason o yung ating kausap. Na yung unang sentence, at ito nga po, gusto ko na magamit iyon, yan yung unang sentence natin, na sinasabi po natin na ito po ay hindi nangyari. Hindi naging makatotohanan.
Okay? Dahil dito sa ating rason, yan po ang nag-trigger para yung ating first sentence ay hindi maging makatotohanan. Okay? So yung wouldn't ay sinasabi niya na maaaring sabihin niyan ay yung hindi makatotohanan na sitwasyon, at yan din po ay tumutulong para makapagbigay tayo ng rason. Okay? So tandaan nyo na, ang wouldn't po ay maaaring gamitin para makapagbigay ka ng rason para yung iyong first sentence ay maging unreal situation o hindi makatotohanan. So tandaan nyo na po agad yan. Okay? So ang itinuturo ko po sa inyo, kung ito po ay natutunan nyo, itong sinasabi kong wouldn't ay pang-advance na po. At kung natutunan nyo ngayon yan, na kahit pa po kayo baguhan pa lamang, ay napakalaking tsansa po na kayo po ay gumaling sa English. Okay po? So sana ito po ay makikipractice po. Okay? Kayo na pong bahala kung ang pipiliin nyo ay we bilang natin o namin, they bilang nila, he o she bilang niya. He, lalaki ha, she, babae. Kung gusto nyo pangalan, pwede rin po. Kayo na lang po ang bahala magpalit kung gusto nyo. Okay? So sana malaking bagay po itong nagawa po nating lesson para gumaling na po agad kayo sa English. Maraming maraming salamat nga pala po doon sa mga nag-share, nagsasubscribe dito po sa ating channel at sa nanonood hanggang katapusan. Maraming salamat po.